Zombie movie mula sa Thailand tungkol sa isang grupo ng mga sundalong magiging zombie sa gitna ng gera. Ngayon lang ata ako nakapanood ng zombie movie na mas kinampihan ko pa yung zombie eh. <laughs> Magsisimula itong lahat ng atakihin ng Japan yung Thailand kung saan dito nga sila magsisimula ng isang gera. Sa gitna ng labanan, dito nga may makakawalang isang virus na mabilis ang kakalat doon sa mga sundalo at dito na nga sila magiging mga zombies. Ang kakaiba nga lang dito, hindi sila yung mga typical na mga zombies dahil kahit na gusto nga nilang kumain ng mga tao, nakakapagsalita at nakakapag-isip pa rin sila kahit papaano. Sa mga susunod na araw, dito na nga malalaman ng mga Hapon yung nangyayari kung saan lalabas ngang sa kanila pala talaga galing yung virus na ito at dito na nga sila gagawa ng paraan para maubos nga yung mga taga-Thailand, pati na rin yung mga naging zombies. Pero hindi nga to magiging madali dahil dito na nga makikipaglaban yung mga sundalong zombies na maghihigante para sa mga sarili nila at sa mga pamilya nilang inatake nung mga Hapon. Title ng movie, Operation Undead. Awang-awa ko dito sa nanay ni Mo kasi isipin mo yon, naubos yung buong pamilya niya. Naawa din ako dito doon sa magnanay, tapos doon sa mga leader nila Mok, na pinrotektahan talaga sila hanggang dulo kahit mga zombies na nga sila. Alam mo, ito lang ata yung movie na napanood ko na hindi sila takot mangtegi ng mga bida. Walang untouchable sa may movie na to na yung mga character na feeling mo makakasurvive or makakaligtas. Wala, tegi pa rin. <laughs> Literal na ubos lahat sila dito na parang nag-snap si Thanos eh. Siyempre, zombie movie to, so pag-usapan natin ng saglit yung mga zombies. Look-wise yung mga zombies, maganda naman. Siguro around, for makeup, around 7 out of 10. And sa acting as zombies, around 6 out of 10 siguro. As a fan ng mga zombie movies, para sa akin, sobrang unique ng story nito. I love the premise ng mga sundalong zombies and I love na hinaluan nga nila ng konting katotohanan na nangyari talaga sa history. I mean, wala naman talaga mga zombies nung WW2, pero maraming inosenteng tao yung pinag-eksperimentuhan at binawian ng buhay ng mga Hapon ng mga panahon na yon at ayun nga yung totoong pinapakita nila dito. Medyo may anggulo nga din sa kwento nito yung medyo pareha sa history natin na kung sino pa yung mga kalahi natin or kapwa Filipino natin, sila pa yung mga nagtraidor sa atin, katulad nga sa kanila. Unique yung kwento nito para sa akin para sa isang zombie movie kasi akala ko survival to ng mga sundalo against sa mga zombies, pero hindi pala. Tungkol pala to sa mga sundalong zombies laban doon sa mga masasamang Hapon. Medyo na-appreciate ko rin sa story yung conflict ng magkapatid na medyo cheesy pero unexpected naman, so okay na yun. Sana nga lang the film could have made more sense kung bakit naging masama itong si Mek, given na mabait naman talaga siya rather than just him being a zombie na maghihiganti. Sana nga nagplan sila ng mga dialogues or tagong ugali nga nito ni Mek para mas mag-make sense lang kung bakit naging ganun yung direction ng character niya. Siguro for me lang din, medyo madami lang yung nangyari doon sa may film, ang dami lang nilang sinet up na unique feature nga ng film, Na at the same time, nagpagulo nga doon sa story na naging unnecessary na din. The pacing is all over the place and yung pagkakatahi nga ng mga sequences doesn't correspond with one another and parang may mga nangyayari nga sa story na pinapasok lang talaga para lang tumakbo yung story at hindi nila natural na napapasok nga. Parang hindi rin nila alam kung kaninong perspective magpo-focus, na palipat-lipat ang mga perspective to the point na lumalaylay na yung kwento ng iba. Minsan doon sa mga Hapon, minsan doon sa mga pamilya, minsan doon sa mga zombies, tapos minsan doon kay Mok, minsan kay Mek. Ang daming anggulong nagpalipat-lipat lang ng lugar and ang nangyayari, hindi na maayos na nakukwento yung story. So ayun, nasayangan lang talaga ako doon sa premise kasi feeling ko hindi masyadong na-explore yung story na kahit yung mga kalabang Hapon, ayan na sila. Sana mas binigyan pa sila ng mga kwento and binild up pa bilang mga antagonist. Lastly, nalungkot at natawa ako doon sa may ending na tinegi ni Mok yung mga kapwa niya sundalo kasama nga yung mga Hapon. Tapos sumama din si Mek, kumbaga sa dulo, in the end, natalo din naman nilang magkakasama yung mga kalaban. So ayun lang, ang haba na naman ng rant ko. <laughs> So ayun, for Operation Undead, ang torta rating ko ay 5 out of 10, 50-50 lang.